Kung ako walang masasabing maganda, hindi ako mag-expose dun sa aking page, no? Minsan kasi nga may nagto-throw na mga messages na hindi kaiga-igaya, no?
Marami, oo.
So, kaya ako, alam mo, ang maipapayo ko, no, if ang Facebook kasi is really for, gamitin lang po natin yan for fun or for informations na gusto mo makuha, na makakatulong sa yeah, helpful, correct.
Napaka-negative, nagmumura. Makakatulong. Nakaka-boost ng happiness, ng emotion.
Correct, no?
Motivate.
Kasi marami naman talaga doon mga nilo-launch na mga different articles na magaganda, no?
Motivate.
Na matututunan mo, na mai-apply mo sa buhay mo. But the negative ones, no? Ako, para sa akin, kung ako walang masasabing maganda, hindi ako mag-expose dun sa aking page, no?
Yes.
Na kung saan pwedeng pag-umpok-umpukan yan, magkakaroon ng masamang epekto para sa makakabasa.
Oo. Correct. Yes.
So, i-enjoy lang po natin ang FB, pero wag natin yang gamitin na parang pang-evil type,
Yes,
Correct.
no?
oo.
Huwag mong i-post sa page mo, i-direct message mo dun sa tao kung meron kang katanungan.
Mhm.